Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, paihi scheme ng dalawang barko nasakote ng Bureau of Customs. Mga deboto ng Divino Rostro sa Naga, Camarines Sur nagrambulan sa gitna ng prosesyon. Mga pulis na magpapagamit sa mga politiko sa halalan 2025, binalaan ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Naghain ng kaso ang Bureau of Customs o BOC sa mga may-ari at crew ng dalawang fuel tankers na umano'y sangkot sa iligal na paglipat ng krudo o ang paihi scheme sa Navotas Fish Port. 9 na crew members ng MT Tri-Trust at 16 naman sa MT Mega and Soleil Lee ang nahaharap sa mga kasong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act, National Internal Revenue Code at Tax Reform for Acceleration and Inclusion. Nakasaad sa affidavit na huli sa aktong smuggling of unmarked fuel ang dalawang barko. Base sa diesel fuel inventory ng BOC, may dalang mahigit 320,000 ng diesel ang MT Tri-Trust, samantalang may dalang halos 40,000 liters ng diesel ang MT Mega and Soleil. Umabot naman sa 20.35 million pesos ang pinagsamang halaga ng unmarked fuel sa dalawang vessels. Nalaman din ng mga otoridad na walang bunkering permits ang dalawang barko kahit nakapirmi ang mga ito sa Navotas Fish Port. Base sa registration documents, pagmamay-ari ng Mega Power Petroleum at Shipping Corporation ang dalawang vessels. Nagrambulan ng ilang mga deboto ng Divino Rostro sa gitna ng prosesyon ng imahe ni Hesu Kristo sa Naga City, Camarines Sur. Nagsimula ang away nang may dalawang deboto ang nagtulakan sa gitna ng prosesyon. Sinubukan pang awatin ng dalawa ngunit lalo pang lumala ang sitwasyon. Ayon sa pulisya, humupa rin naman ang tensyon matapos ang ilang minuto. Nagtapos ang prosesyon sa Basilica Minor at doon ginanap ang misa. Kasabay ang prosesyon ng Divino Rostro sa selebrasyon ng piyesta ng Our Lady of Peñafrancia. Dinaluhan ito ng kalahating milyong mga deboto. Nagbabala si Philippine National Police o PNP Chief General Rommel Francisco Marbil sa lahat ng pulis na huwag magpagamit sa kahit sino mang politiko sa darating na midterms and local elections sa 2025. Giit ni Marbil, sa maselang pagsisimula ng filing ng Certificates of Candidacy, kinakailangang panatilihin ng lahat ng PNP officers ang political neutrality. Isa umano ito sa pangunahing responsibilidad ng pulisya at hindi dapat sila maimpluwensyahan ng politika. Dagdag ni Marbil, may haharaping parusa ang sinumang pulis na mapatunayang makikilahok sa anumang partisan activity. Nanawagan rin si Marbil sa publiko na makipagtulungan sa PNP at agad na i-report kung may masasaksihan silang anomalya sa police officers. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.